Good morning mga ka-4Ps! Ayan, napakaganda ng araw ngayon. Narito nga pong muli at nagbabalik ang programang inyong inaabangan at tinututukan tuwing Miyerkules ng umaga. Dito, ang mga katanungan patungkol sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ay amin pong laging bibigyan ng tama at malinaw na kasagutan. Kaya tutok na mga ka-4Ps dahil inyong tanong, aming sagot. Dito lang yan sa 4PsFastBreak! Ayan nga mga ka-4Ps, Miyerkules na naman at muli nga kami nagbabalik para sa isa na namang episode ng 4Ps Fast Break kung saan amin pong sasagutin ang inyong mga katanungan patungkol sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. At ayan nga mga ka-4Ps, ngayong araw po, muli din po nating makakasama para sagutin ang inyong mga katanungan patungkol sa programa, ang Division Chief ng Social Marketing Division ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Kilala nyo na to, <laughs> walang iba kundi si Miss Grace Ponce. Ayan, Miss Grace, kilalang kilala ka na nila kahit hindi na kita pakilala. Alam na nila, ikaw na to. Yes. <laughs>
Good morning, Venus. Gusto ko yung energy mo ngayong umaga na ito.
Yes!
Happy, happy. At magandang magandang umaga rin po sa lahat ng mga nakatutok at nakasubaybay sa atin ngayong umaga mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
Ayan mga ka-4Ps, nandito nga pong muli si Miss Grace para sagutin ang inyong mga questions and concern patungkol sa 4Ps. Kaya naman kung hindi pa kayo naka-like, naka-share dito sa ating programa na ko, i-like and share nyo na to. At syempre kung mayroon kayong mga comments, i-comment nyo na rin po yan dito sa ating live dahil sasagutin po yan ni Miss Grace. Ayan, syempre po, dito lang po kayo sa ating programa sumubaybay para po kayo ay manatiling updated sa latest happening patungkol sa 4Ps. At syempre, Miss Grace, bago po tayo magsimula, as usual, isa-shoutout natin ang ating mga ka-4Ps na laging nakasubaybay dito sa ating programa. Ayan, mga lagi itong nakatutok sa ating live. Ito nga, unang-una, si Beverly Rose Maglangit watching from Bugo, Cagayan de Oro City. Wow, Mindanao.
Wow, magandang hapon. Ay, magandang hapon.
<laughs> Magandang umaga. Ayan. Hello, Miss Beverly Rose. Welcome po sa ating programa. At syempre, nandito din po si Mari G. Pasper, sabi niya, watching from Barangay San Isidro, Libmanan. Wow, ngayon ko lang narinig yun.
Saan kaya ang Libmanan? Ako din hindi ko pa masyadong familiar.
<laughs> Ibig sabihin, malayo na nararating ng ating show.
Nakarating na tayo sa mga sulok-sulok na lugar ng ating bansa.
Yes. Yes.
Maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa atin.
Oo. Totoo yan. At ito, meron din tayo dito isang solid ka 4Ps na si Jean Danieles. Sabi niya, watching from Panitan, Capiz. Ayan, isa daw siyang 4Ps member. Hello sa'yo, Jean.
Magandang umaga po, Jean.
Yes, so maraming maraming salamat sa ating mga ka-4Ps na lagi pong sumusuporta at tumututok sa ating programa. Huwag po kayong aalis at tumutok lamang po kayo dito sa ating live para kayo po ay laging updated sa 4Ps at syempre para masagot na rin po ang inyong mga katanungan patungkol sa programa. At ngayon nga, Miss Grace, sasagutin na natin ang swerteng-swerteng commenter of the day kung saan meron po tayong featured question of the day. At ang tanong nga po ngayong araw ay mula kay Hazel Perez. Ang ganda ng <laughs> spelling ng pangalan niya kasi Hazel, may H.
Hazel.
Hazel Perez. So ang katanungan nga po ni Hazel, ano po yung pinapascan na code sa job fair? Ay, mukhang nakarating na sa job fair to.
Kasama pala sa ating job fair ito.
Ayan, sabi niya, baka naman po scam. Kawawa kaming 4Ps. Sana din po meron dito sa amin sa Nueva Ecija na trabaho. Ah, di pa siya nakakarating sa trabaho job fair. Pero sabi niya, sana meron sa Nueva Ecija. So, ayun nga, Miss Grace, ano, unang tanong, para saan po ba yung mga pinapascan natin na QR code sa ating mga ka-4Ps sa tuwing merong job fair o maging sa mga FDS?
Baka nabasa niya yung ating mga press release at nakita niya yung mga pinapascan natin ng mga QR codes.
Oo. Mm. Mm.
So yung mga pinapascan po namin ng QR codes, nitong taon, nilaunch natin yung tamang tulong sa tamang impormasyon na campaign.
Yes. Yes.
Ito ay yung pagpapalawak natin or pagpapaigting ng ating kampanya upang matiyak na tama, napapanahon at wasto yung impormasyon na nakakarating sa lahat ng kliyente, sa publiko at sa mga beneficiary ng DSWD.
Mhm.
Kaya naman, ini-encourage natin ang lahat, ang publiko, na i-follow lang yung mga official pages ng ating gobyerno, lalo na ng DSWD at saka 4Ps, para po lagi tayong updated kung ano yung mga requirements doon sa pag-avail ng mga programs and services ng DSWD.
Mm. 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 Yes. Mm. Mm.
At kay 4Ps naman po, ano yung mga latest updates or development.
Mm.
Kaya po itong tinawag na tamang tulong sa tamang impormasyon ay para po kayo ay magabayan ng kung ano yung mga dapat or mga steps na ginagawa.
Tulong sa tamang impormasyon. Yes.
Kasi ngayon, usong-uso ngayon yung mababasa natin na mga information na nagkalat doon sa fake news na message daw sila, magbibigay tayo ng AICS o kaya ng AKAP or ng TUPAD o kaya kung gustong maging beneficiary, i-text lang si ganito.
Mm. Oo, totoo. Mm. Mm.
So ito yung mga kailangan natin na Labanan. Kaya tayo nagpapascan ng QR code para matiyak na yung mga pina-follow nila ng mga pages ay yung mga lehitimong pages ng ating ng DSWD at saka ng 4Ps.
Yes.
Ayan. Kaya natuwa ako kay Hazel at nagtanong siya, ibig sabihin hindi siya basta-basta naloloko.
Tama. Tama. At yun naman yung promote natin, dapat yung ating mga ka-4Ps vigilant sa mga ganyan.
Yes.
Tama.
Correct.
Hindi po kayo basta-basta na nagla-like kung saan-saan. Tsaka Miss Grace, alam mo nakakatuwa. Ang ganda kasi ng campaign ng DSWD ngayon. Tamang tulong sa tamang impormasyon.
Tulong sa tamang impormasyon.
Tama nga naman kasi kung tamang impormasyon yung nakukuha nyo mga ka-4Ps, ano, edi tamang tulong din yung inyong makukuha at mabibigay ng DSWD sa inyo.
Correct.
So, yun.
Paswak dito sa ating 4Ps Fast Break.
Yes.
Tumutok lang kayo dito kung gusto nyo ng tama at wastong sagot sa inyong mga katanungan.
Yes. Ayan, siguro may ilan-ilan sa ating mga ka-4Ps na nanonood ngayon na nagtatanong, bakit ba importante na i-like at i-follow nila yung mga official at legit na communication channel ng DSWD at 4Ps? Ano ba yung makukuha nila dun?
Madami po kayong makukuha doon sa mga official pages ng DSWD at saka ng 4Ps. Una po, doon sa official page ng ating kagawaran, nandyan nagbibigay tayo ng mga update kung ano yung mga programs and services, ano yung mga proseso, ano yung mga requirements, saan yung mga tanggapan natin. So, dyan nila makukuha lahat yan. At saka kung may mga pronouncement or directive ang ating secretary, dyan po nila agad-agad makukuha yan. Doon naman po sa ating 4Ps Facebook page, ang kapakinabangan po nito sa ating mga beneficiaries, kasi minsan dyan sila nakakakuha ng update, ano yung mga latest about sa 4Ps, gayang nagkaroon tayo ng pag-distribute ng mobile phone, di ba?
Yes, tama. Yes.
Dyan din, minsan nagpo-post din tayo ng tungkol naman sa mga family development session topics.
Yes.
So kung halimbawa na may na-miss sila, pwede nilang balikan doon sa ating Facebook page. And then may mga events din tayo na nila-live. So kung hindi sila makapunta, hindi sila maka-attend, at least, di ba, makakapanood sila live through our official Facebook page.
Yes. Tama yan. Tamang-tama. Kaya dapat mga ka-4Ps, i-like at i-follow nyo na po yung official communication channels lang ng DSWD at syempre ng 4Ps. Kasi alam mo, Miss Grace, nakakalungkot ano, kahit na high-tech na tayo ngayon, marami pa rin kasi sa ating mga kababayan, lalo na yung mga ka-4Ps na talagang naluloko sila. Yan, mga scam, may marami kasi mga fake na pages, fake na group. So, tama po, ayun po ang importansya na dito lamang po kayo sa atin official communication channels na sumusubaybay. Yes, yes.
Tama. Kaya dyan din
So, ito nga, Miss Grace, maliban po sa 3TI, meron din po ba tayong ibang campaign sa 4Ps naman, ano? Kasi yung 3TI or tamang tulong sa tamang impormasyon, ano yan eh, agency-wide campaigns. So, kumbaga, hindi lang si 4Ps, meron din yan si SLP, AICS, halos lahat ng programs and services talagang pinopromote natin yung campaign na yun.
Yes, lahat ng programs yan. Yes.
Ngayon po sa 4Ps, meron din po ba tayong ganitong campaign naman para masiguro na hindi talaga mabibiktima ng peking impormasyon ng ating mga ka-4Ps?
Oo. Nung nakaraang taon, inilunsad naman natin yung Tanong Mo, Sagot Ko. Parang ganito din yung platform natin, pero yung sa 4Ps Facebook page, ito yung pagsagot naman namin through media card, hindi siya live.
Yun. Wow.
Pero kumukuha kami ng mga madalas tinatanong doon sa namomonitor natin na Facebook at sinasagot namin ito sa mga sumusunod na mga panahon. Kung ano yung mga madalas namin nakukuhang tanong, yun yung sinasagot natin. Ito yung segment natin na Tanong Mo, Sagot Ko.
Yes. Oo, yun. So, maliban doon, meron din tayo syempre, ito na mismong live natin.
Yes. So yung live natin at meron din kaming support dito sa live natin ngayon.
Oo. Port, yes. Oo. So, madami, madami pong ginagawa yung 4Ps para talagang masuportahan yung ating mga ka-4Ps na hindi na sila mabiktima ng fake news at scam.
Correct.
Yes. So, Miss Grace, siguro payo na lang sa ating mga ka-4Ps.
Tama.
Kapag meron po silang nakitang kahina-hinalang impormasyon, ano po ba ang dapat nilang gawin?
Tama yung sinabi ni Hazel kanina. Huwag basta-basta maniwala at baka scam yan. So kung natatakot kayo na baka kayo ma-scam, tumutok at sumubaybay lang po sa ating official Facebook page ng DSWD at ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program nang sa gayon ay hindi kayo masascam at bawal ang fake news.
Yon! Thank you so much, Miss Grace. Ayan, Hazel with the H, sana malinaw po. At nabigyan kayo ng assurance na yung mga QR code na pinapascan sa tuwing may family development sessions or events ang 4Ps at maging yung ibang programa ng DSWD, hindi po yun scam, hindi po yun scam link dahil ito po ay patungo sa official communication channel ng DSWD at ng iba pa nating mga programa. Ayan, Miss Grace, maraming salamat po sa pagsagot sa katanungan ni Hazel at sa ating mga ka-4Ps.
Right.
Huwag niyo pong kakalimutan again and again na dito lang po tayo sa official page ng DSWD at ng 4Ps kumuha ng impormasyon dahil dito po sure na sure kayo na legit yung makukuha niyong mga detalye. Ayan, maraming maraming salamat ulit. At hindi na natin patatagalin pa, Miss Grace, dahil hindi na tayo magbe-break-break. Dito po walang break sa fast break. <laughs> Yes, dahil ngayon tutungo na po tayo sa ating fast break mismo.
Fast break, walang break.
At alam ko, favorite part to ng ating mga ka-4Ps dahil masasagot ang kanilang katanungan. At favorite mo din to, Miss Grace.
Yes.
Yes, dahil ngayon nga, sasagutin nyo na po ng mabilisan at punto por punto ang katanungan ng ating mga ka-4Ps. Ready na kayo, Miss Grace?
Laging ready.
Lagi ready? So your 1 minute and 30 seconds timer starts now. Unang tanong, importante ba ang tamang impormasyon para tamang tulong ay makuha ng ating mga ka-4Ps?
Tama.
Sunod na tanong, totoo bang personal na impormasyon ng ating mga ka-4Ps ang makukuha kapag nag-scan sila ng QR codes na pinapascan ng ating DSWD personnel?
Hindi.
Sunod na tanong, dapat bang i-report ang mga kahina-hinalang post na makikita nila online patungkol sa 4Ps?
Oo.
Sunod, ang mga DSWD personnel ba ang nagsasagawa ng tamang tulong sa tamang impormasyon campaign?
Oo.
Sunod na tanong, Miss Grace, kasama din ba sa mga FDS ang tamang tulong sa tamang impormasyon campaign?
Oo.
Sunod na tanong, dapat bang mag-like at mag-follow ng hindi official Facebook page o website ng DSWD ang ating mga ka-4Ps?
Hindi.
Sunod na tanong, legit ba ang mga impormasyon na makukuha ng ating mga ka-4Ps kapag nilike at pinollow nila ang QR codes na pinapascan ng ating mga DSWD personnel?
Oo.
Totoo bang scam ang QR code na pinapalike at follow ng ating mga DSWD personnel?
Hindi.
May allowance daw, Miss Grace, na matatanggap kapag ina-scan ng QR code.
Hindi.
Totoo bang dapat naka-follow ang ating mga ka-4P sa official communication channels ng DSWD?
Oo.
Ayan na nga, Miss Grace. Ayan ang ating last question. And there you have it. Maraming maraming salamat po muli sa pagsagot sa mga katanungan ng ating mga ka-4Ps. Ayun nga, nakikita ko sa mukha niyo, Miss Grace, na parang gusto niyo pang <laughs> bigyan ng mas malalim na explanation yung mga naging sagot niyo kanina sa ating fast break. So, it's your time, Miss Grace, na sagutin or explain yung mga naging kasagutan niyo kanina.
Oo, yun yung pagsagot natin doon sa pag-follow doon sa mga hindi official Facebook page, ano? I-unfollow po natin itong mga ito at i-report din natin, lalo na kung nagre-represent sila ng logo ng 4Ps or ng DSWD kasi maliwanag na ito ay panloloko sa ating mga kababayan.
Yes. Tama. 4Ps. Yes.
So, i-report po kahit sa DSWD or sa 4Ps para doon sa mga nagsasamantala. Ngayon po, dahil kami po ay nagpapascan ng QR code, baka din ito ay kopyahin at gayahin.
Kopyahin nako, eto na naman, oo.
So, hanapin niyo po muna ang ID or identification ng mga nagpapascan ng QR code sa inyo at tiyakin ng mga empleyado po sila ng DSWD.
Kapag po sila ay nagpakilala lang, huwag pong basta-basta mag-i-scan ng QR code at baka ito ay mga magamit lang po sa pagsasamantala sa inyo.
Tama. Yes, tama po yan, Miss Grace. Nako, gayahin niyo si Hazel with the H na talagang inuusisa muna bago siya mag-like at mag-scan, ano?
Yes.
So, yun, tama po yung sinabi ni Miss Grace. Maging mapanuri po kayo sa inyong mga ini-scan.
Correct. Yes.
Yes. So, ayan naman po, para naman po sa mga katanungan na hindi napasama sa ating fast break episode ngayong araw, huwag po kayong masad, mga ka-4Ps, dahil pipilitin po namin sagutin ang inyong mga questions sa mga susunod na episode naman ng ating fast break. I-comment nyo lang po yan dito dahil talagang binabasa po namin yan, binabalikan po namin yan para sa mga susunod na episodes ay amin pong masagot yan. At syempre, Miss Grace, bago po matapos ang ating programa ngayon, baka meron po kayong announcement sa 4Ps o kaya naman ay meron kayong closing message na nais ibahagi sa ating mga ka-4Ps.
Una, maraming salamat, Venus, at maraming maraming salamat sa lahat ng nakatutok at nakasubaybay sa atin dito sa 4Ps Fast Break. Kanina yung mga binati natin, ang lalayo na ng mga lugar na nararating natin.
Kaya? <laughs>
Sana mas malayo pa yung marating ng ating programa para sila din ay makakuha ng tamang impormasyon.
Formasyon, yes.
So, gaya ng na-plug ko nung nakaraang episode, samahan nyo kaming makiindak para sa magandang bukas. Ito ang bagong-bagong Dance Craze Contest ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program para sa ating election naman. So, yung mechanics po ay nakapost doon sa official Facebook page po natin. Makisali, makiindak para sa magandang bukas at manalo ng exciting prize.
Yun, yan talagang inaabangan ng ating mga ka-4Ps, Miss Grace.
Oh.
Naku, alam mo ba, nagre-ready na rin kami ng aming entry.
Magre-ready tayong lahat para manalo tayo dun sa exciting na prize.
<laughs> Yes. Yun.
Surprise po yun.
Abangan niyo po yung prize na yun. <laughs> Again, maraming salamat, Miss Grace, ang Social Marketing Division Chief ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program na lagi pong nagbibigay ng maagap at malinaw na sagot sa mga tanong ng ating mga ka-4Ps. Miss Grace, thank you so much.
Maraming salamat, Venus.
Yeah. At dito na nga po nagtatapos ang ating 4Ps Fast Break episode para sa araw na ito, mga ka-4Ps. At patuloy niyo pong tutukan ang ating 4Ps Fast Break tuwing Miyerkules po yan dahil patuloy din po naming sasagutin ang inyong mga katanungan patungkol sa programa. At syempre mga ka-4Ps, huwag niyo din pong kakalimutan, please, i-like at i-follow niyo po ang ating official communication channels para po kayo ay manatiling updated sa mga serbisyo at programa ng ating ahensya. Bisitahin ang aming official website na dswd.gov.ph, sa Facebook at Twitter na @DSWDServes at Instagram naman po na @DSWDPhilippines.
Para naman po sa Centralized Channel kung saan tiyak na makakakuha ka ng pinakabagong balita tungkol sa ahensya, mag-subscribe na rin po kayo sa aming Viber channel na DSWD Philippines. Ayan mga ka-4P, sa mga source na to, sure na sure kayong legit ang mga impormasyong inyong makukuha at maibabahagi sa inyong mga ka-4Ps. At sinasabi nga po namin kanina, dito lang po kayo mag-follow at mag-like dahil nandito po ang tamang impormasyon at para po ang tamang tulong ay mapasa inyo rin. Ayan mga ka-4Ps, samahan niyo po kami muli sa susunod ng Miyerkules para po sa isa na namang episode kung saan inyong tanong, aming sagot. Dito lang yan sa 4PsFastBreak. Bye!